Hello po! Magandang umaga sa aking mahal na kababayan, mga kaibigan, followers, subscribers. Dito makikita nyo sa ngayon, nangunguha, namimitas ang aking kapatid, si Nenet.
Mamamitas na kami ng aming kalamansi.
Manguha kami ng calamansi dahil kahit papano may 25 pesos per kilo ang presyo nito.
Dito, marami na.
So sa kadami nito, sa kapaligiran, oh, nahihinog na. So dito ngayon, maliit lang na pera pero sure ball na may kita dito. O, kung mahilig ka lang, masipag ka lang manguha, then mayroon ka talagang makukuha. May produkto ka at saka may maibenta ka. Alam nyo, tinanim ko to, grafted ito, 2016. So ngayon, ano na, 2023, that is 7 years na. Pero tingnan nyo, ang dami. Malago, malagong malago. Yan oh, nahihinog na. So, mamimitas kami at ipakita namin sa inyo mamaya kung gaano kadami ang aming napitas. Ito, ipakita ko sa inyo ha. Yan, yan oh, ang dami. Dito, iikot kong kamera ha. Ayan.
Sawan ng wala panguha, ha?
Oh, ayan po. At ipaikot ko ito. Yan. Doon pa. Ano lang to, kukunti pa lang dito. Sa ibang parcel naman ng lupa mamaya, marami pa. So nahihinog na lang dahil bihira namin mapagkuhanan. Ito, walang tagakuha eh. Ayan, ayan po, makikita nyo. Ayan, matataas na nga ito. Dapat i-pruning ito eh. Ayan. So, sige guys, mamaya dagdagan pa namin to. Manguha muna kami at ipakita namin sa inyo mamaya kung gaano nakarami ang aming nakuha. Okay, take care. Bye. Hello po. Ito na ang continuation ng aming pagkuha ng aking kapatid. At nagsimula kami alas 8 ng umaga. At ito na ang nakuha namin at napakarami pang natira doon. Mga hinog na nga. Oh, masyado. Maganda na gawin tong juice. So ito, mga almost 3 hours and 20 minutes na kayod namin doon. At ewan ko kung ilang kilo ito. So pwede ito kiluhin sa ngayon at para malaman. So yan po ang grasya na kunti. Tingnan natin kung malaman natin dito. Ito muna ang sa plastic.
Ang sa plastic, kung ilang kilo to, listahan net. 7.7. 7.7. Ito,
Hindi na namin kaya.
kaya to.
Kaya ta? Dua ta?
Hindi na, okay lang to. Kaya ko.
Ah, kaya man niya.
7.7. Ito, listahan mo net. 35.75. 1 kilo to ang kaing. 35.75. Oh, okay, tama. 35.7. Okay. 35.7. Ito naman.
Parehas na siguro ni.
Ito, 39.7.
Wow!
39.7. Tapos 7.7. Ilan lahat net? Eh, calculator net.
35.7.
Oh, 39.7 na net.
Wow! Ay! Kusog-kusog. Oh, dakri.
Ilan?
Meron.
So, yan po ang aming pinaghirapan sa ngayon. Napakarami pa doon. I think naka tatlo lang to na puno. Hindi pa naubos yung sa taas. So, mahirap lang talaga.
81.21.
Ilan?
81.21.
So, 81 kilos. Lahat-lahat to. Itong tatlong item. So, yan lang po. Maliit na pagkakitaan. Pero kahit papano, hinog na kasi. At wala, hindi namin nakukuha. Marami pa ito. Marami pa, malapad pa. Ang problema lang ang tagakuha namin. Napakahirap nagpanguha. Ano nito? Mag-harvest. Tagal. Tagal. So, it will take some time din. At saka kailangan talaga araw-arawin mo magpanguha. So, sa akin kasi hindi ko kaya. Kung ang kapatid ko hindi pumunta dito, hindi ko nakuha ito. Okay, guys, yan lang po ang aking ipakita sa inyo sa araw na to. At sana ma-inspire din kayo dito sa aking pamumuhay dito sa aking farm. Simpleng buhay lang at kahit papaano makakaroon na ka ng konting-konting pambili ng ulam. <laughs> Okay guys, take care and God bless po sa inyong lahat. Bye.